Hey guys, welcome to my YouTube channel. Ah, ito palang paraan ko guys, pagpaamo ng manok kong mailap. Ah, ito, pwede nyong gayahin, pwede nyo ring subukan sa mga manukan nyo. Ay, napakailap talaga yung manok. Ah, sinamahan ko ng tali para pag ano, madaling hulihin. Ito, mailap sa manok na to. Ang ginawa ko, himas-himas. Himasin nyo lang. Tapos parang paamuhin nyo siya. Hawakan nyo yung tainga niya. Hmm. Sa ganung paraan, mapapaamo nyo siya. Masimasin nyo lang. Ang ginagawa ko, sinamahan ko ng tali para madali siyang hulihin.
Pau. Papaw.
Tiyaga lang para mapaamo yung mga maiilap nating manok. Pwede nyo yung stretching yung paa niya. Ginagawa ko, inano-ano ko yung tainga niya para mapaamo siya. Hmm, parang kumakalma siya. Oh. Hmm. Hmm, balik ko na siya guys.
Hawak nga pa.
Yun lang mga guys. Thank you for watching. At kung nagustuhan nyo ang video ko, pa-like at saka subscribe na rin ng YouTube channel ko. Bye-bye. Salamat.
Ayun lang.
Nalaglag.
Ha?
Ayun lang pa.